Imposible based dun sa kultura ng mga Chinese na pamilya, kung ganun nga ang siste, imposible na hindi alam nitong tatay niya na may ganong mga pangyayari. So kailangan tabihan niya itong anak niya for once. For once, Angelito Guo, maging ama ka at ipagtanggol mo naman ang iyong anak. Okay, so ituloy natin ang ating Saving Alice Guo series kung saan bibigyan natin ng konting tips si Mayor Alice Guo kung paano niya makukumbinsi ang mga Pilipino na siya ay dito nga lumaki at dito siya at tunay siyang Pilipino, di ba? Meron tayong part 1 na medyo sobrang haba na kaya gawa natin ng several parts siguro tong series na to. So you can watch part 1 para hindi ko na ulitin yung mga pinagsasabi ko doon. Okay, nandun yung intro <laughs> at saka yung first part. Okay, so eto, yung first part na sinabi ko doon ay eto, be totally honest about her family story kasi itong si Alice Guo nga ay reluctant magbigay ng mga details dahil galing siya sa isang problemadong pamilya. 'Di ba? Masyadong problematic yung pamilya niya at ayaw niyang mapahiya yung pamilya niya. Madami siyang mga madaming ginawang kalokohan yung tatay niya at ayaw niyang, mahal niya daw yung tatay niya, 'di ba? Pero panoorin niyo na lang yun from the previous episode. So ngayon, ituloy natin itong number 2, okay, which is connected din dito. Eto, kailangan niyang dalhin yung tatay niya sa Senado para siya yung magpaliwanag doon. Unang-una, nabanggit natin dun sa first part na yung tatay niya is likely a Chinese patriarch. Ibig sabihin, siya yung dominante dun sa bahay nila. At ewan ko kung may kakilala kayong Chinese, no? Yung mga patriarchs o matriarchs ng mga Chinese sa bahay, kung anong sabihin niyan, yun ang batas <laughs> doon sa bahay. Walang pwedeng kumwestiyon dyan. 'Di ba? Kung yung mga Chinese na nanonood dito, o kaya may kakilala kayo, may mga napupuntahan kayong bahay ng mga Chinese na friends. Ako sa akin kasi dalawa na yung ganun ko na alam ko yung pag nagsalita yon, 'di ba? Kahit minsan bibisita ka, Pati yung mga bisita matatakot dun sa ano eh, dun sa nanay o dun sa tatay kasi dominante nga sila at nasa pamamahay ka nila, talagang susunod ka dun sa mga batas nila. And most likely, itong erpat ni Alice Guo ay ganoon. Kaya hindi niya masagot, hindi niya matanong itong tatay niya tungkol sa detalye ng buhay niya. Okay? She felt until now, she felt that questioning her father is not her place. 'Di ba? Until now kasi kailangan niyang sumagot para depensahan ang sarili niya. Pero kung mas maganda sana if Alice Guo can develop the fortitude to confront her father about it. Pero at the end of the day, ang pinakamakakasagot talaga ng mga detalye kasi hindi nga sinasabi ng tatay niya kay Alice Guo eh, 'di ba? Yung at least yung mga deeper na mga detalye tungkol sa nanay niya, tungkol sa kung saan siya nanggaling, tungkol kung may ibang pamilya siya sa China, yung origins niya, bakit siya nandito sa Pilipinas. Kumbaga very surface level lang ang pagkakakilala nitong si Alice Guo sa kanyang ama. Kaya konti lang <laughs> din ang masasabi niya sa Senado pag tinanong kung ano ba ang kwento talaga ng pamilya mo? Saan ka ba talaga nanggaling? Sino ba talaga ang nanay mo? Pero ang makakasagot niyan ay itong kanyang tatay na si Angelito Guo na mukhang nagpasasa. Mukhang nagpasasa dito sa ating bansa at sabi niya parang tatlo daw yung naging partner eh. Mukhang chick boy itong si Angelito Guo at yung mga sinasabing Sheila Guo at saka yung iba pang mga kapatid niya supposedly, malamang parang si Alice Guo din na hindi rin talaga, kumbaga, ewan ko kung sino mga nanay nun. I don't think na yung tunay na legit wife nitong si Angelito Guo or anong tunay na pangalan nito? Si Jian Zhong Guo. I think <laughs> yun yung Chinese name eh. I think may ibang pamilya yan sa China. 'Di ba? Pero masakit yun. Masakit yun aminin nitong si Alice Guo. Kaya hirap siyang sagutin ang mga tanong ng mga senador. Pero of course, hula ko lang to. 'Di ba? Kung kumbaga nara-rationalize ko lang to based dun sa mga nakita kong structure ng mga Chinese-Filipino families o mga Chinese na very Chinese influenced na families dito sa Pilipinas na nakita ko. Of course, hindi naman lahat sila ganyan. Pero madami pa rin ganun. 'Di ba? Na talagang bawal kang lumabas. Hindi ka pwedeng lumabas dito. Makinig ka sa akin, huwag mo akong kukwestiyonin, huwag kang sasagot pag kinakausap kita, pag pinapagalitan kita, sumunod ka lang.
'Di ba? Ganon ang patakaran noong madaming Chinese na patriarch at matriarch. And sa madaming Pilipino, hindi masyadong makarelate doon kasi bihira yung ganun sa atin na pure Filipino family. Although sometimes may mga ganun din. Yung iba yung pagka-stricto ng Pilipino na tatay sa Chinese na tatay. Ewan ko kung bakit, 'di ba? Hindi ko alam kung bakit, pero napansin ko iba talaga. Iba yung pagka-stricto nila. Itong si Alice Guo, hindi niya kayang kumprontahin ang tatay niya, kaya yung tatay ang pinaka the best na sumagot doon sa Senado, doon regarding his life here in the Philippines at doon sa mga anak niya dito. At saka isa pa, itong tatay niya ay maaring involved din doon sa POGO operation at saka kung anumang kriminal na aktibidades. 'Di ba? At malamang kung meron man silang tulad nung sinasabi na koneksyon sa China or sa CCP, itong mga Guo, imposible based dun sa kultura ng mga Chinese na pamilya, kung ganun nga ang siste, imposible na hindi alam nitong tatay niya na may ganoong mga pangyayari. So kailangan tabihan niya itong anak niya for once. For once, Angelito Guo, maging ama ka at ipagtanggol mo naman ang iyong anak, 'di ba? Although in fairness to Angelito Guo, hindi siya itinapon, 'di ba? Hindi siya itinapon, kinupkup siya. Feeling ko naman minahal siya, mahal naman siya ng itong tatay niya, itong si Alice Guo. Kaya nga mahal na mahal niya. For sure, stricto yan. Pero mahal niya, naramdaman naman ni Alice Guo na ang pagmamahal ng ama niya. Okay? So, yon ang isang dapat gawin. Number 2 dito sa ating Saving Alice Guo series. Okay? So, ituloy natin ito. <laughs> Yung number 3 susunod na episode. Okay? Paalam, paalam.